Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Well, marahil ang iba po sa inyo ay masaya. Marahil ang iba naman ay parang basang sisiw na talunan dahil po sa pagbabalik ni Rheina dito po sa poder ng Kalingap. Na alam po natin, sa live po ni Kuya Val, ito po ay kanya pong ibinalita sa atin na si Rheina po ay nasa pangangalaga muli ng Kalingap. Sino po ang mga natuwa? Sino din naman ang mga luhaan? Yan ang ating pag-uusapan sa ating pong vlog. Tara!
Ang paalam po ay mag-Jollibee. Mag-Jollibee. Paalam. Sumama si Tatay Nestor. Nagsama. Mga kalingap. Na mag-Jollibee. Mag-Jollibee. Pagdating po ng dait, mga kaibigan, ang sabi ni Tatay Nestor, saan tayo? Akala ko ba mag-Jollibee tayo? Na-prank. <laughs> Na-prank si Tatay Nestor. Ano yun? Pumunta po kay Rhoda at kay KalingapRab, mga kaibigan. Pumunta po si Melanie, yung nanay, yung mama ni Rheina. Ha? Doon, kina Rhoda at kay KalingapRab, nagsusumbong po, mga kaibigan. <laughs> Na parang di alam ng matanda. Ngayon, mga kaibigan, mga kalingap, mayroon daw po tumatawag sa kanya, tumatawag sa kanya. Sapagkat ang plano po nila, dalhin si Rheina sa Manila para ipagamot sa albularyo. Maganda man yung ano, mga kalingap, yung ano yung layunin. Okay naman ako sa akin, walang problema sa akin yun na sige, ako hindi ko naman kano-ano yan.
Anytime, eh, sige, pwede man yan. At sino ba ako para pigilan? Diba? Ayaw lang po ni Melanie. Ayaw. Sabi niya, gusto ko kalingap ang mag-alaga kay Rheina. Kinuha po ni Melanie mula kay Tatay Nestor si Rheina. Mga kaibigan. Ha? Na-prank ni Melanie ang tatay niya. Akala po mag-Jollibee lang. Mas may tiwala yung ina sa kalingap. Bakit naman, Tatay Nestor? Anong nangyari? Sa halip na ikaw ang unang magtanggol. Di ba? At dyan pa sa mga hindi kalingap, gusto mong ipagamot si Rheina. Ito, ina na po mga kaibigan ang nag-aksyon. Kinuha niya si Rheina. Di alam ni Tatay Nestor po na dinala dito sa Daet. Akala ma-Jollibee lang. Ha? Akala po ma-Jollibee lang. Yun pala, ang plano po ni Melanie, dalhin sa kalingap uli si Rheina. Anong sabi niya mga kaibigan kung hindi kay KalingapRab? Nga nga si Rheina. Kawawa. Sabi nung ina. Anong ginawa ni Tatay Nestor? Nag-walk out. Umalis. Hindi hinintay si KalingapRab para makausap. Umalis si Tatay Nestor. Mabuti pa si Melanie nagkaintindi. Sabi niya, kung tutulong kayo, tumulong kayo, idaan niyo kay KalingapRab. Huwag kung saan-saan. Ah, di ba? Ito po, lumapit dito at nakiusap na iwan muli si Rheina kay RhodaOfficial.
Nag-Jollibee lang, nawala na. Bida talaga ang saya. Ganyan sa Jollibee. Sapagkat ang bida natin ay si Rheina. Siya po ngayon ay nasa muling pangangalaga ng Kalingap. Subalit, kung tayo po ay masaya na si Rheina po ay atin pong muling mapapangalagaan at ipagpapatuloy ang kanyang paggaling sa abot ng ating makakaya sa pangunguna ng Kalingap. Mayroon din naman mga tao dyan na talaga namang luhaan, nganga, at talaga namang labis na nasaktan. Kaya, mapapakanta ka na nga, labis na nasaktan ako sa mga alaala. Sayang yung alaala ng mga nagbabagsakan ng mga ayuda, ng mga cash dyan sa kalawakan na dala-dala ng mga wakwak. O di ba? Yung mga wakwak nando doon sa bubungan, nandyan sa himpapawid at naglalaglag ng mga biyaya na nanggagaling sa impyerno. Opo, impyerno. At sinasalo din naman nitong mga taong walang kaluluwa, nitong mga taong mapagsamantala na mas nanaisin pa na mahinto ang paggaling ni Rheina para sa kanilang pansariling kapakinabangan at dahil sa sinasabi nilang gusto nilang gumaling si Rheina at sila po ay concerned. Ganun po sila ka-concerned. Mas importante na may pera kesa si Rheina po ay guminhawa. Ganun. Mabuti na lamang umiral pa rin ang pagiging ina ni Ate Melanie kung kaya't naisipan niya na gawa ng paraan upang maibalik po si Rheina sa Kalingap na tunay na nagmamalasakit kay Rheina. Samantalang yung iba, gusto nilang makitang gumaling si Rheina, kaya nais nilang ipaalbularyo, kaya nais nilang dalhin sa Maynila. Subalit, ito pong lahat ng ito ay mga palabas lamang. Ang nais nila, hindi ang paggaling ni Rheina, kundi ang nais nila, yung paggaling po ng kanila pong mga bulsa na talaga namang naghihingalo na. At gagawin nila ang lahat ng paraan para sila po ay kumita at hindi na nilalagnat ang kanilang mga bulsa. Ganon. Ngayon, dito naman kay Tatay Nestor. Ito ang sinasabi natin. Tatay Nestor, kasi naman, pumayag ka kasi na mag-Jollibee eh. Ayan tuloy. Ang nangyari, dumaretso na poder ng Kalingap si Rheina. At wala tayong magagawa dyan. Dahil ina na ang nagdesisyon.
Ina ang nagdesisyon. Kaya marahil, dahil sa buwisit mo, sa galit mo, sa inis mo, marahil ay naglalaro ang mga salitang ina sa iyong mga kaisipan. Sa kaisipan mo ay naglalaro ang mga salitang ina sa iyong kaisipan. Kaya hindi mo nakayanan at ikaw ay nag-walk out na. Sayang kasi, kagaya ng kinakanta ni Kuya Val kahapon. Sayang na sayang lang ang pag-ibig mo. Lapad pa naman ang ibibigay sa'yo. Walay na, nawala na. Paano yan? Yun kasi, tumatanggap na tayo ng mga tulong eh. Hindi pa ba sapat na nasa tamang paraan yung mga tinatanggap nating mga tulong at biyaya para kay Rheina? Bakit kailangan pa kasi nating makinig doon sa mga sulsol ng iba? Hindi na tayo natuto. Itong mga sulsol na ito, tandaan po ninyo, Tatay Nestor, hindi kita sinisisi, pero nawa ito ay maging aral din naman sa'yo. Bakit sasama ang loob mo? Bakit ka magwo-walk out? Kung para naman sa kabutihan ni Rheina, itong ginagawa ng kanyang ina. Tatay Nestor, ito ang pagkakataon para itama mo kung ano ang iyong mga pagkakamali. Tao ka lamang, nagkakamali ka, nasusulsulan ka, at nabubulagan ka. Kaya, yung iba dyan na nagsusulsol, makonsensya naman kayo. No? Itong walang muwang na si Rheina, gagamitin nyo para sa sarili ninyong kapakinabangan? Wala ba kayong mga anak? Wala ba kayong mga pamangkin? Wala ba kayong mga miyembro ng pamilya nyo na may kagaya na kalagayan ni Rheina para inyong pagsamantalahan? Ganon ba kayo kadesperado? Lahat ng talento ng kaswapangan, makasarili, walang pakialam, nang aapak ng tao, sinungaling, ay kinuha nyo na. Kung ganyan na lahat ng talento na mayroon kayo, abay talagang mga talentado kayo. Opo, talentado kayong lahat. Super talented. Ika nga. Ngayon, Tatay Nestor, may pagkakataon pa. Huwag ka nang makikinig sa mga susunod na mga panahon dito sa mga taong ito. Ang isipin mo, ang kabutihan mismo ng iyong apo. Ang iyong apo. Natatandaan mo ba, Tatay Nestor, na nung nakaraan, may kasunduan ng mga oras na si Rheina ay nasa sa inyo at may oras o araw na si Rheina ay nasa Kalingap. Dinala si Rheina sa inyo, subalit ang nangyari, hindi na pinabalik. Ngayon, naramdaman nyo ba ang sakit na naramdaman noon ng Kalingap sa hindi pagtupad sa kasunduan? At ito nga, nangyari na rin sa'yo. Sapagkat ang akala mo lang, magja-Jollibee lang, yung pala, magpupunta si Rheina sa higit pa sa Jollibee. Dahil magpupunta siya sa Cindy's. This is the place to be. Ika nga.
Taas ang mga kamay ng mga nakakain na sa Cindy's dati, before. Ibig sabihin, matanda na rin kayo ngayon. Yung ginawa nyo sa Kalingap ay nangyari din sa inyo. Pero sa pagkakataon na ito, hindi sa panlalamang. Kaya nangyari iyan sa inyo. Kung hindi, hindi na naibalik sa inyo si Rheina at dinala na ng kanyang ina sa Kalingap muli, sa pangangalaga muli ng Kalingap, dahil gusto niyang mapabuti ang kalagayan ng kanyang anak. Tatay Nestor, ganun talaga. Nagkakamali tayo, pero may pagkakataon pa para itama ang pagkakamali na yan. Okay lang yan, Tatay Nestor. Huwag kang mag-alala sapagkat hindi ka naman malulungkot at ibibigay pa rin naman kahit papano ang iyong karapatan para dito kay Rheina. Lalo na kapag nalulungkot ka, maaari ka namang lingapin ni Ate Rhoda. Hindi ba? Ate Rhoda, pwede kayong pumunta ng Jollibee sa Daet. Alright, round roll. Di ba? So mga kalingap, mga ka-Adonis, dahil si Rheina po ay naibalik na muli sa pangangalaga o responsibilidad ng Kalingap, nawa ay makapagpatuloy muli, maituloy ang proseso ng paggaling ni Rheina, maituloy po ang inihahanda nating kinabukasan para kay Rheina. Sa tulong po ninyo, na lahat po ng mga nagbibigay ng tulong, hindi sa kung anumang bagay, kung hindi nandoon po ang inyo pong mga puso na talaga namang tunay at dalisay sa pagtulong sa mga kagaya po ni Rheina. Hindi kagaya ng iba na tumutulong lamang kapag mayroong mapapakinabangan. Justice has been served. At doon naman sa mga wakwak, sa mga solsol, yung mga mahaba ang dila dyan, na ganito ang gawin mo, ganyan, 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 ganyan. Ang mga pinagsusulsulan nyo si Tatay Nestor, hindi na kayo naawa. May araw din kayo. Kung takot kayo sa araw at sa gabi kayo umaatake at sa gabi kayo lumalabas, may araw din kayo. Wala na nga kayong mga katawan, mga wakwak na kayo, wala pa rin kayong kaluluwa. Minsan, humarap kayo sa salamin at tapikin nyo ang inyong mga muka. Dahil mukhang adobe na sa tigas ang inyong mga pagmumuka dahil sa inyong mga pinaggagagawa. Ano ngayon? Nagpunta lang ng Jollibee, nasa Kalingap na si Rheina. Be, buti nga sa inyo, hindi namin kayo bate. So muli mga Kalingap, mga ka-Adonis, patuloy po ang pagsuporta natin sa ama ng Kalingap, Kuya ValSantosMatubang, KalingapRab, Ate Edna Vlog, sa lahat po ng ating pong mga kasamahang reactor sa Karepa, sa ating pong Dubai OFW Kalingap Chapter, sa ating pong mga subscribers and newly subscribers, sa ating channel members. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.